Magandang araw, mga kapatid. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Ronald Llobrera. Ating pong pag-uusapan sa araw na ito ang mga huling salita ng ating Panginoong Jesus. At ito po ang ika-6, ang salita ng tagumpay. Ang sabi sa aklat ng Juan, Kabanatang 9, talatang 30, pagtanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, "Naganap na." Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. It was not an utterance of relief. Hindi salita ng isang taong nakaraos lang. Ay, natapos din. Sa halip, ito ay iyak ng tagumpay. It is finished. Maaaring sabihin ni Jesus noong hinahagupit siya, "Huwag na, tama na, ayoko na." Subalit kahit hirap na hirap na siya, hindi niya kaagad ibinigay ang kanyang espiritu hanggat hindi natatapos ang kompletong pagtubos sa tao. At ang matinding kasiyahan at katagumpayan para sa atin ay noon sabihin niyang naganap na. Dahil hindi nagtapos sa krus ang paghihirap ni Jesus, kundi pati sa impyerno. Dahil sinigurado ni Jesus na hindi ka mapupunta doon. At dahil doon, natalo si Satanas sa buhay mo. Jesus said, "I finished the work. I fulfilled my mission." Yun ang purpose ng buhay ni Jesus. And you also have a purpose. Ang lahat ng obstacles, temptations, sufferings, rejections, kalungkutan, mga sakit, mga sumpa, maging ang kamatayan, lahat ng yan, napagtagumpayan ni Jesus. At sa buhay mo, kapatid, mapagtatagumpayan mo rin lahat yan. Amen? Ang sabi sa aklat ng Mateo, Kabanatang 16 sa mga talatang 21 hanggang 23, mula noon ay ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, "Dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Ako'y papatayin, ngunit sa ikatlong araw ako'y muling mabubuhay." Dinala siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan, "Panginoon, huwag nawang idulot ng Diyos kailanmay hindi iyan mangyayari sa iyo." Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, "Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao."
Ang mga katagang ito, ang kaharap at kausap niya ay si Pedro, subalit si Satanas sa likod ang pinatungkulan niya. Ang mga katagang hadlang ka sa aking landas ay si Satanas ang kanyang pinatutungkulan, hindi si Pedro. Alam mo kung bakit? Sapagkat ayon sa talatang ating binasa, ang iniisip ni Satanas ay hindi sa Diyos kundi sa tao. Human concerns like food, house and lots, cars, and properties. There's nothing wrong about those things. Pero dinefine ni Jesus si Satan na makamundo. The message of Satan is all about tied up of human concerns, not the concerns about God. It's all about worldly things. So ito yung drama. "Lord, this will never happen to you," Peter said. Alam niyo kung bakit ganito ang statement nitong si Peter? Kasi habang nagpapaliwanag si Jesus about his concerns, his passion, his death, and his resurrection from the dead, hindi nakikinig si Peter. Alam mo kung ano ang pinakikinggan niya? He is listening to the temptation of the devil in his mind, saying, "This will never happen to you." Now, at first look, it might sound spiritual. Tama? As if mahal na mahal niya si Jesus. Hindi ako papayag. But everything that Peter is saying is actually inspired by Satan. Subalit sa oras na ito, si Peter ay makikinig na mabuti sa sasabihin ni Jesus. Sa mga susunod na talata, ito ang mga nakasaad. Sa mga talatang 24 hanggang 25, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na maligtas o magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito." Ito ang pinanghahawakan ng maraming Kristiyano na okay lang na maghirap, okay lang maghirap ka kasi sabi naman ng Bible na pasanin mo ang krus mo araw-araw. Kaagapay, pag-uusapan natin ito. Subalit gusto kong pag-usapan natin ngayon ay yung panlilinlang ni Satanas, okay, sa salita ng Panginoon. Naniniwala akong makatutulong ito upang maunawaan nating mabuti ang ebanghelyo ng biyaya ng Diyos sa atin. Ganoon naman ang epektibong pag-aaral sa bagay, no? Sa isang bagay. Alamin mo dapat lahat ng bagay na iyong pag-aaralan. Okay? Pagkukumparahin mo. No? Kaagapay, si Satanas madalas nagpapanggap na anghel ng kaliwanagan. Angel of light.
Hindi mo mahalata na evil thing yung kanyang dala, ino-offer o sinasabi. Kaya napakaraming tao ang attracted sa kanya. Alam mo bakit? Dahil human concerns lagi ang dala-dala niya. Magiging interesado ka talaga. May naranasan ka na ba na isang tao, halimbawa, akala mo totoong concern siya sa'yo, subalit may personal interest pala, at malalaman mo na lang sa huli na naloko ka na pala niya. The Bible said, Satan, he is disguised as wolves in sheep's clothing. Dito magkaka-idea ka na kung ano ba talaga ang pinagkakaabalahan ni Satanas sa panahon natin ngayon. Sapagkat ang matagal na inakala natin na si Satanas ay busy lang in making people killing each other, making people commit sin, patayan dito, patayan doon. Tama, kagagawan lahat yan ng kaaway ni Satanas. Subalit ang pag-aaralan natin ngayon ay kung ano talaga ang pinupuntirya ni Satanas sa buhay natin ngayon. Alam mo kung ano ang pinagkakaabalahan ngayon ni Satanas? Ang lituhin ang maraming tao. Balikan lang natin sandali yung sinabi ni Peter kay Jesus. Sapagkat noong sinabi ni Peter na ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ang Mesyas, sa isip-isip niya ay ganito, Panginoon, hindi mo kailangan mamatay sapagkat pwede ka namang humingi ng tulong sa Ama at ililigtas ka niya. Ganun yung sinasabi ni Peter. At ito yung pinaka-interesting sa lahat. Jesus quote that statement as a statement inspired by Satan. Kapatid, gusto mo bang malaman kung ano ang ginagawang panlilito ng dyablo sa mga tao? Ito ay ang katagang, huwag ka mag-alala, magiging maayos din lahat. Magiging makadiyos ka, magiging mabuti ka Kristiyano, makukuha mo lahat ang kagustuhan mo sa buhay, kahit walang krus, kalimutan mo na ang krus. Tama kapatid, ang panlilito ng dyablo ay laging nagsasabing hindi natin kailangan ang krus ni Jesus. Ang dyablo ay laging nagsasabing hindi natin kailangan si Jesus. Ngayon, nung dumating yung New Covenant, when Jesus died on the cross, Jesus said, "It is finished." Alam mo kung ano ang tinapos ni Jesus? Yung mindset ng tao na they are trying to please God by performance, by being religious, by being performance-oriented in terms of your relationship to God. Subalit nung dumating si Jesus, tinapos niya yung ganyang klaseng relasyon mo sa Diyos. It is finished. Kapatid, yung gospel na gustong ilagay ni Satanas sa puso ng mga Kristiyano ay ito. You can be godly without the cross. Kaya mo yan sa sarili mo. Hindi mo kailangan ang krus.
Sabi sa aklat ng Mateo, Kabanatang 28, talatang 18, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa." Sinabi niya to sa Kabanatang 28 ng Mateo. Subalit sa Kabanatang 4, Satan is trying to make a shortcut. You don't need to go to the cross. Just bow down before me and I'm gonna give to you all the authority. Si Satan, pinapa-shortcut niya si Jesus. Why? Kapag napunta na kasi sa krus si Jesus, delikado na siya. Tapos na siya. At yan ang gusto ni Satan para sa atin. Nalituhin tayo at marami ngayong ganyan. Sinusubukan natin maging holy, godly, or good by our own works and performance. At ang nakalulungkot, madalas wala sa listahan natin ang krus. Kapatid, tanging krus lang ni Jesus ang naging tulay natin tungo sa ating kaligtasan, tungo sa buhay na walang hanggan. Amen? Lagi tayong bumalik sa krus ni Jesus. Lahat doon tinapos ng Panginoon. Tinapos niyang lahat. Kaya ikaw ay may buhay na walang hanggan ngayon. Ipagpasalamat natin sa Panginoon ang kanyang ginawa, ang kanyang paghahandog ng kanyang buhay para sa iyo at para sa akin. Panginoon, buong puso kami nagpapasalamat sa buhay na walang hanggan na ipinagkaloob niyo sa bawat isa sa amin. At sa pamamagitan ng iyong pagkamatay sa krus ng Kalbaryo, nakamit namin ito, Panginoon. At nung sinabi niyong naganap na, it is finished. Panginoon, mission accomplished ka po. Lalong-lalo na when it comes to our salvation. Maraming maraming salamat. At ngayon po, Panginoon, inihahandog din namin sa inyo aming buhay. Patuloy niyo kaming pagharian. Patuloy kang maging Panginoon at aming sariling tagapagligtas hanggang sa iyong pagbabalik. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, lahat ng kaluwalhatian, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. God bless you po.